Magandang araw po sa inyong lahat. Biyahe ako papuntang Boyant para po sa aming ano, para sa aming updated sa aming group na C W M B. Kasi nagpatawag ang aming founder na pagpupulong namin. So, medyo nalit na ako, pero okay lang. Kumusta na ang lahat? Mga kananay ko, mga kalola ko dyan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Mag-ingat ang lahat. Po. Biyahe po kami. Yan po yung driver. So, pupunta po kami, pupunta po kami ng Boyant. Atin po kami, atin po ako ng pagpupulong ng aming samahan ng C W M. So guys, samahan niyo ako. Salamat sa lahat ng mga followers. Salamat mga kaibigan ko sa lahat ng sumusuporta. Salamat ka. Ingat ang lahat. Guys, August na. O, yun ang tinatawag na Guzman. Ito na guys, oh, nagbibiyahe na kami. Yan po ang aming madadaanan. Yan po yung S M. Tapos, dati po yung dati, ah, yung building na yun, dating Walter po yan. Ngayon, nabili na po daw ng Pure Gold. So, dati, diyan pa kami nag-groceries dati sa Walter. Ngayon, wala nang Walter guys, oh. Wala na siya. Giniba na yung Walter guys kasi nabi-, nabili na daw yan ng Pure Gold. So, medyo traffic tayo guys. So, sana makaabot pa ako guys.
Traffic kuya sa Real.
Real kahit saan, traffic.
Eh, kahit saan? Kahit doon sa Alang, traffic din.
Oo. Oo, lalo
Kasi Friday kasi ngayon.
Pareal, mas lalo sa Pareal.
Wala pang ulan yan ah.
Oo. Wala.
Mayaman ng Calamba kuya, no? Dami ng sasakyan.
Oo, ngayon lang ito na gumanda, ang daming sasakyan.
Ang daming sasakyan.
Hindi na pag umaga, ganun din, rush hour. Lalo mamaya mga alas singko. Baka sabihin mo hindi na usad dun, konti lang usad.
Pero kahit pa paano kuya, kikita pa rin, ano, sisipag lang.
Oo.
Lumalabas kayo madaling araw pa.
Ah, napagod ako kanina, eh.
Kasi yun,
Pangalawang biyahe ko pa lang 'to, eh.
kasi yung iba sa gabi nagbabiyahe eh.
Oo, ako yung biyahe ko hanggang alas onse na ako, para bumawi ako.
Ah.
Para makabawi-bawi man lang ako.
Kasi isang beses, galing ako ng Lucena, andito ako alas, alas dos.
Oo.
Ang dami pang tricycle.
Basta ganyan ang oras, marami pa.
Tur Turbina ang baba ko, tapos sakay ko tricycle hanggang dito na.
Tambak pa yan doon. Layo pala, 'di bus yung sinakyan mo. Galing kuwan, galing oo, 'di galing kayo Turbina, sakay kayo ng tricycle pababa, pa jeep.
Lucena? Opo.
Bente lang naman pababa.
Malayo din ang Lucena ay.
Naranasan ko diyan, eh. Guard ako dati diyan, ah. Card Bank, Lucena. Layo yun. Isang oras kalahati. Dati pa yun.
Oo.
Ewan ko ngayon. Ay pag kuwan, parang mabilis na doon, eh. Parang isang oras na lang. Mayroong kanya shortcut na ano, eh, malaki.
Hmm, kung ano ba yun.
Nakakapagod kasi pag ganito.
Ay, oo kuya.
Dito ang sakit, nangangalay yung paa ko, ganito.